He's got to get past Nachin Scotty.
Sa August 1, 2025, may nakatakdang laban ang dalawa nating kababayan sa One Friday Fights 118. Una, si JanMenardAtole ng Team RLAN MMA. Nakapagtala siya ng professional MMA record na 5 wins 0 loss. Ito ang kanyang unang laban sa ONE Championship at makakalaban niya si Gabriel Lionetti ng Italy. Nakapagtala ng 1 win 0 loss at ito rin ang kanyang unang laban sa ONE Championship. Ang ikalawa nating pambato ay si Carlos Alvarez ng TeamLakay. Nakapagtala ng 6 wins 1 loss. Ang kanyang nag-iisang talo ay nalasap niya mula sa fighter ng Mongolia na si Nachin Sat na siya ring makakalaban niya sa One Friday Fights 118 bilang kanilang rematch. Siya ay nakapagtala ng 7 wins 3 losses. Katulad ni Alvarez, siya rin ay isang finisher dahil ang kanyang pitong panalo ay natapos sa pamamagitan ng 4 technical knockouts at 3 submissions. Samantalang si Alvarez ay 2 technical knockouts at 4 submissions. Sa kanilang nakaraang laban ay naging matindi ang kanilang sagupaan. Sa unang round ay na-takedown ni Alvarez ang Mongolian at sinundan ng ground and pound. Sa pagpapatuloy ng laban ay napuruhan ni Nachin Sat si Alvarez pero nakabawi din agad ang Pinoy at dinala ang laban sa ground. Sa ikalawang round ay nagpatuloy ang kanilang sagupaan pero sa kasamaang palad ay nanaig ang Mongolian. Gayunpaman, kapansin-pansin ang tibay ni Alvarez, kayang-kaya niyang tanggapin ang mabibigat na sipa at suntok ng kalaban. Sa kabila ng matitinding pag-atake, nanatili siyang nakatayo at hindi man lang bumagsak nang itigil ng referee ang laban. Ang naging problema dito ay ang kanyang stamina. Pareho silang napagod, pero mas lamang sa kondisyon ng kalaban kaya't siya ang nangingibabaw sa mga palitan ng atake sa round 2. Sa unang round pa lamang, ibinuhos na rin talaga ni Carlos Alvarez ang kanyang buong lakas, ipinakita ang puso ng isang tunay na mandirigma. Umaasa tayong sa rematch, maipapakita niya ang mas matibay na diskarte at makakamit na rin niya ang inaasam na panalo laban sa unang fighter na tumalo sa kanya. Sa August 2, 2025, muling magbabalik si JeremyPacatiw matapos mabigo sa laban niya kay Enkh-Orgil Baatarkhuu. Makakaharap niya si Elbek Alyshov ng Azerbaijan sa One Fight Night 34. Isa rin itong undefeated na nakapagtala ng 7 wins 0 loss, kabilang ang 6 submissions at 1 decision. Ito rin ang kanyang unang laban sa ONE Championship. Siguradong mapapalaban na naman si JeremyPacatiw sa larangan ng ground game. Pero asahan nating pinaghandaang mabuti ito ng ating kababayan para makabalik sa landas ng tagumpay. Buong puso nating suportahan ang ating mandirigmang Pilipino at ipagdasal ang kanilang tagumpay sa laban.